Sabi ni Idol dito guys, sabayan mo trip ng random, Boss Wak. Promise, mananalo ka. Sige guys, di rin ako mag-a-adjust, tas mga-agaw tayo ng role. Sige, mag-agawan kayo dyan. Bahala kayo, basta ako, magliling ako. Sasabayan ko kayo, ayaw nyo manalo, no problem. Magliling tayo. Try natin yung sinabi ni Idol guys, baka effective eh. Lose streak na ako guys. Kahit isa hindi ako manalo-nalo. Ngayon, sasabayan natin ang trip ng mga random. Panalo na to guys, link ko na to eh. Ini-invade ako sa red guys. Invadean din natin yan. Hindi pa nagpapakita yung tank, tas yung mage nila guys oh. Papunta na to sa akin. Ayan na nga. Okay lang, retry natin yan. Pangit naman ng early ko dun. Dito naman, nagte-turtle na. Ni-invadean pa ako. Sa inyo na yung blue. Akin tong turtle. Ang daming hadlang oh. Retry gods to eh. Inagawan ng lollipop. Walang palag. Low HP na yun, garo. Yung Lylia. Tinginang yan, mas okay yata pag tinatarantado ko lang yung laro guys ah. Ba't ganun guys, maayos yung kampe pag hindi ako maayos. Yung gigigil yung Martis guys oh. Inawaan ba naman ng turtle eh. Ayan nyo, ayan nyo. Walang yan, ganito lang pala technique. Sasabayan mo lang no guys. Uy, na-dodge natin. Predicted ko na yung par. Pinakitaan ng 4 blades ang mga viewers. 1, 2, 3. Gago ka, ano yun guys? Ang sakit naman ng Martis. 0-3 na pala ako guys. Kunwari na lang nagko-command tayo. Ayan, lang, farm lang. Para hindi tayo report mamaya. Kailangan makabawi tayo, pampalubag loob. Kunin natin yung turtle guys. Basic yan. Ayan na, kalahati na. Ayan na si Superman. Ayan na ako. Hindi makaka-retry ang Martis. Malabo. Bumawi ako ha. Baka mamaya ako sisihin nyo rito. Porkit 0-3 ako. May 4 assist naman ako. Di lang ako makakuha ng kill. Ang mahalaga, may contribution. Ayan, kaklas sila sa bot lane guys. Hayaan muna natin. Ang matira akin. Kung sino mamatay, mamatay. Kung sino mabuhay, mabuhay. Akin ang tira. Sino natira? Phoveus? Patay na sa akin to. <laughs> Ang sakit ko na eh. Patay sa akin to, pre. Patay ako. Gago. Taba naman ng Phoveus, ang kunat. Low HP guys, oh. Takbo, andyan na ako. Makakuha na rin ng kill sa wakas. Eto na, totoo na talaga to guys. Ayan, no. Nakaisa din. Sinulol lang ni W4knu. Eh, back na, back na, idol.
Ito pala masaya eh. Hindi ako nai-stress eh. Sila nga lang stress sa akin. Sa inyo ko naman ipaparamdam. Ilang araw na ako lose streak. Stress na stress na ako sa inyo. Ngayon, kayo mas stress sa akin. Buti nga, inaayos ko pa eh. Adjust ka ng adjust, talo. Lala ng core. Anong malala? Gar, baka nakakalimutan mo, kuha ko lahat ng objectives. Gusto mo patayin ko tong Layla? Ano, sabihin mo lang. Sabihin mo lang. Patay ako, gago, ang dami. 5. Gagi guys, tinawag kasi ako bigla ni mama, may iniutos siya. So syempre, susundin ko yung utos ng nanay ko kaysa yung ML. 4 blades na sana yun eh, bigla lang akong tinawag ni mama eh. Pero okay lang, okay lang, bawi ako. Sus, pumasok pa. Okay lang yan. Huwag kayo mamroblema, ako bahala dyan. Gago, ang dami. Kaso si W4knu to eh. Hindi nyo mahabol to, boss. Ayan oh, patay. Inang ina, 5. Ba't ganun guys? Ako lagi favorite. Hanap ng mga kalaban to. Kanina pa eh. Sa pag-invade pa lang eh. Na-earlyan lang ako guys eh. Kaya nahirapan ako ngayon eh. Kaya siguro galit na galit tong mga to. Kasi kinukuhaan ko ng objectives. May Lord na pala guys. Ay, patay tong Layla na to. Yari to, makakatikim to ng 4 blades. Gagi, na-ultihan tayo par. 1, 2, 3, 4, 5. Ba't parang ang kunat ng Layla guys? O wala lang ako damage. Lala, hinabol pa. Patay sa akin yun eh. Napanaginipan ko na kasi yun. Kaya pinasok ko pa. Hindi lang nangyari. O, diba? Naubos nyo pa. Makapag-lord tayo ngayon. Gagi, legit nga ata. Effective nga yata talaga yung ganitong technique guys. Sabayan mo lang yung trip ng mga random para manalo. Tignan mo. Lamang sa kill yung kalaban. Pero hirap sila sa amin. Ay, ubos to. Low HP lahat. Gago, bakit ganito? Pag di ko inaayos, ang lakas ng kampe. Pag inayos ko, kamote kakampi. End na daw. Kung kaya. Ito, ito, ito. Asarin ko to. Asarin ko to. Oh, ano? Oh, patuloy TV pa. Patay ka na, loko. 1, 2, 3, 4, 5. Ako lang talaga nakakagawa ng 5 blades dito eh. Kahit bilangin nyo pa guys, naka 5 blades ako dun. Wala nga lang damage. Gago, panalo pa yata kami guys. Ganun, pag kiniking ko yung laro, nananalo. Pag sinasabayan mo lang sila. Ganito pala ang technique. Tama pala si Idol. Tignan nyo guys, mukha bang maayos laro ko dyan? 278 ako. Ang lalakas ng mga kakampi ko. Triple kill yung Nathan.
Wala na, GG na, nag-concede yung kalaban. Ganito nga lagi gawin ko, par. Effective pala yung ganito eh. Silver lang, guys. Okay na yan siguro, at least panalo. Kaysa naman sa MVP ka, talo. Okay na ako rito.